Anong nangyari sa inyo? Nakita niyo yung babae?
Hindi, boss.
Natakasan kayo? Ang bobobo niyo naman.
May umepal. Mga nakamaskara. Nabanatan kami.
Ano? Lahat kayo? Tara! Dami-dami niyo.
Dito, sa dulong eskinita, kumaliwa ka, nandun yung police station mo, tutulungan ka nila.
Naiintindihan ko na kung ba't nakatago yung mga mukha nyo.
Bakit?
Medyo mabaho dito eh. Pero, salamat pa rin sa inyo ah. Kundi dahil sa inyo, deads na ako. Saka pangatlong buhay ko na to eh.
Pangatlo?
Oo. Kasi, muntik na akong lasunin ng ex-girlfriend ko na obsessed na obsessed sa akin. Oh my God, that girl. Pero, nalusutan ko naman yun eh. Speaking of girl, sana yung girl na kasama ko, nakaligtas siya.
Sinong girl?
Ganito yun, no? May babaeng lumapit sa akin eh. Tapos, humingi ng tulong. Sa totoo lang, nadamay lang ako sa trouble na to eh. Nagkahiwalay kami kasi yung nagpaputok yung mga humabol sa amin eh. Kaya sana kaya yung girl na yun?
Hindi, parang ganito na lang gagawin mo. Punta sa mga pulis, sabihin mo lahat ng nalalaman mo. Baka mahanap din nila yung babae. Yeah.
Hindi niyo ba ako sasamahan?
Ingat, ingat.
Hoy, sino ba kayo? Hey, strangers! Strangers! Saan kaya ang construction yung mga yun?
Saan sila? Mga tol, nangyari? Okay lang kayo? Ano?
Napatrobol kami. Ayun, tulog silang lahat eh.
Effective yung mga ginawa kong weapons, tol.
Pero kailangan pa natin mag-ensayo para mas mapakinabangan natin yung mga gawa mo, Kulot.
Tara na. Magluto ako ng almusal para sa inyo.
Ayos.
Tulungan niyo ako. Tulungan niyo ako. Tulungan niyo ako!
Honey! Honey! Ano nangyari sa'yo?
Tulungan niyo ako!
Ano nangyari sa kanya? Kaibigan mo na?
Hindi, kakilala lang. Ito, kaibigan ito ni Dagul.
Lo, malay ko ba niyo kung sinisita?
Ba't dito pumunta ka? Hindi niya yung suot.
Hindi ko alam anong nangyari sa kanya eh.
Tol, may sugat siya. Dalhin natin sa ospital!
Huwag! Huwag niyo ako dalhin sa ospital! Baka matuntun ako! Matuntun ako na humahabol sa akin. Itago niyo ako, please.
Uy! Uy!
Honey! Uy, ano gagawin natin?
Tol, narinig mo naman, di ba?
Honey!
Hinahabol daw siya, tumingi ng tulong natin. Tara, tulungan natin.
Teka lang. Tutulungan natin ito. Hindi nga natin alam kung ano nangyari sa kanya. Kung sino humahabol sa kanya. Mamaya, gumigimik lang to eh. Pahamak pa tayong lahat.
Eh, grabe ka naman mahusga.
Eh, nagsasabi lang. Mag-iingat.
Tol, hindi pwedeng hindi natin tutulungan yan. Pasok niyo muna sa loob. Bantayan natin ng mabuti hanggat di natin alam kung anong pakay niya. Pasok niyo. Tara.
Uy, teka lang. Anong gagawin ko dito?
Anong gagawin mo? Eh, di buhatin mo. Papasok.
Magkakamala naman ako. Minamanyak ko na naman siya. Sige, ikaw na.
Anong sig? Injured ako, paano?
Eh, ikaw, Kidlat, Dagul. Tulungan niyo naman ako. Bigat!
Pera mo ako, pare.
Oh.
Oh. Itakip mo muna to. Ikaw na magbuhat. Kaya mo naman yan, di ba?
Tulungan niyo na ako. Sige na.
Tulungan natin. Ako sa paa.
Oh. Sige, dito na ako sa likod.
1, 2, up.
Ay!